Ayan, oh, diga. Kahuli ng buaya, oh. Talagang hindi makuha sa isang kuryente. Yo, yo. Ya, ano yan? Bayawak! Sige, lagi din eh. Yan na nga po! Ah, ito, masarap din ito. Favorite ko ito pag naprito or na adobo. Ay, shoot ka dito ganyan, giliw. Oo. Ay, now I know. Kaya pala panty ang tawag ng iba sa lambat. Ay, tilapia ang huli. Ay, inang! <laughs> Kaya mga giliw, mangunguryente tayo dito sa sarili nating pond, sa fish pond, dito sa Purba. Yan, dito sa aming bukid. Mababa na pala yung Kuya Binad, no? Iitsa na lang ni Kuya Binad yan. Ayun, oh, may nararamdaman na. Ito na. Meron na wari ko. May kinakapa na mga giliw. Ay, inang! Nakakaiyak. Ibulsa mo muna. <laughs> Yung kalabsawa na. Yo, sa lungga. Ay, inang, pwede na are. Pang-ihaw. Ah.
Tilapia yan.
Yako, nanggigil na sa kuryente. Oh! Oh, ay, tulog. Tama sa puno eh. Kuha. Malaki-laki din ng kahit papaano yan. Yeah, meron ulit. Yun. Malaki-laki yan. Kasya sa bulsa eh. <laughs> Yeah. Yeah, nakalungga. Ano kaya yun?
Talagang hindi makuha sa isang kuryente. Yo, yo. Ya, ano yan? Bayawak! Sige, lagi din eh. Yan na nga po! Iba na huli. <laughs> Kay Jomar! Kay Jomar! Kuha na rin, dali! Kahuli ng buaya, oh.
Oh, buhay na.
Buhay.
Tiyaga lang yan.
Ay, nako, exotic.
Nangagat yan.
Pero wala mang ngipin yan, di ka?
Kasi, meron.
Ah, meron ka?
Parang karet ang ngipin nito. Pakabig.
Yeah. Sarap yan, sisig.
Aw, tanay.
Yan. Meron na namang kinikilig doon. Yun. Wait! Ge, dadaputin ko na yun doon. Ge. Ayan, malaki-laki ito. Nay, ano pa yan? Uy, quality na rin sa are. Huy, yun. Straight from the heart. Oh, very good size na. Ito na. Malaki-laki ito, giliw. Ay, nangingisay-ngisay pa. Oo. Shoot na natin dito. Ah, ito, masarap din ito. Favorite ko ito pag naprito or na adobo. Ay, shoot ka dito ganyan, giliw. Oo. Ano kaya yun? Apo, matagal-tagal. Yung! Wala steak. Ano, bubulsa mo? Sige, hagis mo doon. Titingnan ko na lang. Okay, noted. Yeah, dalhin natin to doon. Kunin natin yung in a good size na rin to, mga giliw.
Shoot natin dito sa ating mahiwagang sako. Yeah, may pinanggigilan na ulit. Yo. Ay, inang! Bakit nga? Parang may sakit. Eh, bakit nga? May malnourished din nga yun, oh. Ay, parang ahas. Malaki ulo. Payat nga. Lugi. Ay. Ay. Lagyan natin dito, giliw. Yo. May pinanggigilan. Okay. How cute. Oh, dalawa na yan. Isa pa. May malnourished na dalag. Mamaya makikita mo. Yan, mga giliw, gagamitin natin ng lambat nang di makawala yung mga tilapia. Ito na, huli na kayo ngayon. Hup. Ano ba ito kalasin? Isa lang. Parehas na yata itsura eh. Parang dalawa nga yan, ah. Ano sa tingin mo?
Dalawa. Isa lang.
Isa lang. Ala, wari kayo huli din dyan. Ito na. Huli ka ngayon, balbon.
Baka itong pala yun. Nahuli ko lang gitna na pumasok sa lunggaan dalag.
Ah. Dahil doon napunta na sisiksik. At least may sasabitan na, ano? Sakto lang ata. Ala, base. Butit nilagyan mo na ng kanal dyan, ano? <laughs> Ay, oh, lakas ng uga. Ay siya, madami na agad ito. Ko, tulakan-tulakan.
Yun!
<laughs> Yo. Kahit di ka na manguryente ngayon. <laughs> Yan, laki nga. O, di ka?
Nakapasok. Ay.
Hindi sa kuryente. Okay. <laughs> Tinamaan pa nga ang bata. <laughs> Palagi ito, kuha na, ilagay sa sako. Kaya mo? Yan. O, din eh. Ito pa. Madami na, hindi pa nangunguryente, huli na lahat. Aray ko, natibo pa. Yahoo! <laughs> The please na. <laughs> Yo, kuha, pogi. Lalo na pag kinuryente. Kuya Binad, di na may hagis sa hawan.
Yan!
<laughs> Walang direksyon ng hagis eh. <laughs> Parang ano na, pirana eh. Wow! Quality ito.
Ay, wala namang ano to eh. Puro, ay, pili ang huli na rin. Puro malalaki ang huli na rin.
Dami na huli na naman.
Makilo isa.
Ha? Alin? Oo, mataba nang uhuli. Pati nang dadampot. Siya, ingat ikaw, tay. Ah, sipag naman ng batang ito, ah. Ah, pogi, lagi din eh. Oh. Ayan, oh. Good size. Si Pogi, oh. Yun. Oh, dahan-dahan, baka madapa. Nice. Nice one. Shoot, shoot, dunk, dunk. Bogs. Yan ngayon, mayroon ng nakaharang. Tapos, kukrite na. Huli kayo ngayon, magtatakbuhan na yan. Hala, bagtingan na ngayon.
Nahuli na.
Yun, laki.
Ayun ang laki.
Are, oh, baka makawala. Kulay pinky, ano? Mameng, meng.
Pag-ibig, may nung ay.
Oh.
Ganun.
Ito, laki. Oh, laki, laki. <laughs> Meron na din sa paparoon. Ay, oh. Lubog ka kay lubog eh.
Lubog kung saan lulubog. Lumubog na kayo. Hahanapin din ako.
Hindi kanina pa, nakahawak na tayo.
Na kayo.
Nalaban. Oh, nice.
Maagad. Oy, ay! Are, are.
Yan, kalabsawa na, giliw. Uy! Uy! <laughs> Laki din yan. <laughs> Uy. Ang laki nga ano. Patingin nga, Bogi. Yon, abot.
Liit.
Ano ka, malaki din yan. O, di ba? Huli.
Uy, sabi ko.
Bugbog sarado. Duling eh. Very nice. Ano pangalan mo, tay? Ano pa? Whoop! <laughs>
Ay, bukal.
Nunoy! Oh, ano pangalan sabi? Ikaw talaga, Nunoy. Ilan taon ka na, Nunoy? Ilan yan? 2? 7. Yan. Ba, hindi ka naimik? <laughs> Mangiliw.
Dito rin.
Parang nag-harvest.
Mga
Oh, parang karpa yan. Ah, tawag dito. Piranha. The color. Itong isa ay bluish naman. Iba-ibang kulay, ano? May <laughs> Oo nga pala, ano? Yung pala yun. Nga ngayon ko nalaman. Kaya pala. <laughs> Ayos ka lang. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Arin eh. Sandalag naman, sandalag. Wala pang hito. Walang hito kaya? Ano kang tawag sa inyo na to? Dini sa amin ay tabugok. Ha? Tabugok ka? O tagubok. Ala, bahala ka na. Pag hinog na yan ay dilaw. Nakakain yan. Ay, now I know. Kaya pala panty ang tawag ng iba sa lambat. Ay tilapia ang huli. Ay, inang! <laughs> Ay, nahuling dalag. Pag ganyang diinan ay dalag o hito. Bay sawa. Oh. Ko, ano ya? Parang napakalaki niya.
Sawa.
Oo.
Sawa sana.
Ano yan? Tilapia <laughs> din. Di mo, pag kuryente, pagkakahirap hulihin mo, ano? Pag dalag eh.
Sobrang laki!
Tingin nga, pogi. Nunay? Tingin nga. Wow, laki naman nga niyan. Yan na, ang dalag, sawa. Gay, balibang mo. Yo, ikot, Leo. Takbo, Nunoy. Ayun. Ano na naman ito? Tit, tit, tit. Ah, dalag yo, dalag. Ibinulsa. It's cute size. Ah, puno na ang bulsa. <laughs> Ay, wag mo samputin, baka matinik ka.
Hop. Uy. Oh, ba? Malaki pala yung isang yun ah. Ba, madami din pala yun.
Isang kilo nga laman.
Ba't makapal ang iyong pantalon? Hindi naubo ah.
Ito? Lalabas ko pagkatapos.
Mamaya.
Lakto ba rin dito eh?
Oh, yan ang kapalit.
Ay, dito ko na. Wait lang ah.
Uy! Hop! <laughs> Uy!
Dami ko na sugat.
Ah, di ba mga giliw? Goods, ang sarap manghuli ng tilapia. Oh, natibo, open mo nga yung lalagyan natin. Natibo ka na naman. Sabi sa'yo mag-ingat ka eh.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na.
Yan, parang yan din yung nakawala, no? Ha? Yung size, ganyan din. Parang isang banyera na rin sa palengke.
Kaya nga, Papa.
Sobrang dami na. Wow.
Ang laman ng tilapia lahat.
Sobra na nga pala ito. Buhatin mo nga kung kaya mo buhatin. Sige nga. Oh. Yan mga giliw, ligpit na muna at masyado nang madami. Baka hindi na maubos.
Bow.
Let's go ba? Mabigat din. Parang may 15 kilos eh. Charot. So okay na mga giliw. Ito yung titingnan, lalagay sa banyera. Ayan. Oh, diga.
Ha? Konti yung dalag.
Lalaki pa.
Nasa yung masama itsura dyan dalag kanina?
Ala!
Yung malaking ulo, ari.
Balik natin.
Ba't nga ganyan yan?
Eh, may anak ka rin.
Ayan, nagpapasuso yan? <laughs> Ang laki ng ulo, ang payat ng katawan.
Malaka.